Ginagamit lang itong neutral para sa pagkuha natin ng 220 volts. Hello mga ka-BCmind. So kapag naglagay tayo ng circuit breaker na 3 phase, tapos 3 phase yung supply natin na 380 volts, tandaan natin na lahat ng phase yon lang ang dadaan sa breaker, yung line 1, line 2, line 3. Ang neutral, separate yan na busbar. Hindi yan kasama sa breaker. So, yan ang pinaka-importante nating tandaan na huwag tayong magkamali diyan sa paglagay ng wire. Kasi hindi pwedeng ilagay natin sa 3-phase breaker ang neutral. Kasi ang mangyari diyan kapag nilagay natin ang neutral sa circuit breaker, tapos na-supply na natin sa isang motor na 380, halimbawa, posibleng sira ang ating motor. Kasi hindi balance ang load niya. Dalawa lang ang may power kasi ang neutral walang power niyan. So, ginagamit lang itong neutral para sa pagkuha natin ng 220 volts. Kumuha tayo ng isang phase diyan, parisa ng neutral, makakuha na tayo ng 220 volts. So, kinakailangan lang yung neutral na yan para sa control ng magnetic contactor kasi 220 yung supply sa E1, E2. So, huwag tayong magkamali diyan na maglagay ng dalawang phase kapag 3 phase na 380. Meron din na 3 phase na 220. So, ang bawat linya yan, dalawa, makakuha tayo ng 220. Pero kapag isa lang ginagamit natin, parisa ng neutral, makakuha tayo ng 110 volts. So, kung ano man kailangang voltahe natin, yan tandaan natin, i-check natin para hindi masira yung ating mga load, mga power tools, or anumang nangangailangan ng supply. Okay? Kung may natutunan ka dito, paki-like at share at huwag nyo nang kalimutan na i-follow nyo ako. Okay, bye-bye mga ka-BCmind.